Isa sa mga dapat pagtiwalaan sa Diyos ay hindi lamang ang kanyang mga ipinangakong mangyayari, kundi pati maging ang kanyang paraan upang gawin ang kanyang pinangako. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali ito dahil ang kaisipan at pamamaraan ng Diyos ay sadyang higit kaysa sa atin. Limitado ang ating kaalaman at hindi natin lubos na maunawaan ang mga posibilidad sa Diyos. Marami pa tayong matututunan mula sa Diyos at tungkol sa Diyos kung tayo ay lubos na magpapasakop sa kanyang mga kaparaanan. Madalas kapag may mga kailangang ayusin sa bahay, sinisikap kong gawin ito sa abot ng aking makakaya. Yun nga lang, sadyang hindi malawak ang abot ng aking makakaya pagdating sa pagre-repair ng mga bagay. Maliit pa lang ako, mababakas na ang katangiang ito. Magbabaklas ako ng mga laruan, tapos kapag gusto ko ng buuin, ay hindi ko na magawa. Minsan-minsan, nagbabaklas ako ng ilang bahagi ng motor o kotse, tapos kapag bubuuin na, ay magtataka na lang ako kung bakit tila kulang o kaya naman ay sobra mga tornilyo o iba pang pyesa. Dahil sa aking kakulangan, ay madalas kumukonsulta at nagpapagawa na lang ako sa marunong gumawa. Sa madalas na pagkakataon, ang pagkonsulta ay nagdudulot ng pagkaunawa na hindi lahat ng marunong magkalas at magkabit ay mahusay. Merong iba na sadyang may mga pamamaraan na hahangaan mo sapagkat nagpapakita ito ng kanilang pagkaunawa. Hindi lang sa isang bahagi na nire-repair nila, kundi sa kabuuan ng kanilang inaayos. Nakikita nila mga ugnayan ng mga parte at ang epekto ng kanilang gagawin sa isang bahagi sa kabuuan. Bandang huli, hindi ka lang masaya sa kanilang matagumpay na trabaho, kundi maging sa kahusayan at karunungan na kanilang taglay. Ang kaparaanan ng Diyos ay naglalahad ng kanyang malawak at nakahihigit na karunungan. Hindi lamang kahanga-hanga ang kanyang mga gawa, maging ang paraan ng kanyang pagkilos ay kahanga-hanga din. Ang sabi ng Bible, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maraming posibleng paraan ng pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos sa atin. At marahil may mga paraan na mas madali nating maunawaan at ma-appreciate. Marahil sa iba, mas mahalaga ang kayamanan, kagalingan, katuparan ng kanilang mga pangarap. Pero ang piniling kaparaanan ng Diyos upang ipahayag ang kanyang pag-ibig ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang anak para sa ating kaligtasan. Makikilala mo ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga pagkilos at nais niya na higit pa sa magagawa niya sa buhay mo, ay naisin mo ding makilala siya na gumagawa sa buhay mo. Pagtiwalaan mo ang kaparaanan ng Diyos dahil ito ay bunga ng kanyang pag-ibig sa iyo. Asa ka pa.